Hello everyone! Magandang araw po sa ating lahat. At nakapagbalik naman tayo ulit sa ating video. And welcome po sa ating YouTube channel this day. For today's video po mga ka-BJs ay pag-usapan po natin ang paglalagay po at pag-apply po ng abono sa ating mga pananim, no? Ng ating mga kamatis at saka talong, no? At pero bago po lahat mga ka-BJs, shout out muna sa mga kaibigan natin. Shout out sa kay Elmer Lisondra ng Beer Philippines. Saka po sa kay salamat sa binigay pare sa iyong binigay na sweatshirt sa amin. Sa kay Jomari Reyes from Cortiba, no? Sa ating mga kaibigan sa mga dyan po sa sa Chemical. At shout out din sa kay Jopet Gayumale, Patrick Cabiliana, Bob Garcia, Mario Nicolas, Ginton Garaygay, mga kaibigan natin na palagi sumasabay din sa ating channel. Salamat sa iyo mga pare. Shout out din sa kay Pati Miyudi, no? LGO po ng Kabankalan. Sa lahat-lahat po na mga subscriber natin, mga sumusuporta din sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat din sa pagtangkilik, pagsuporta ng ating channel. So, ang activity po natin sa ngayon ay second application po tayo ng ating abono, no? Paglalagay po ng abono sa ating tanim na talong at saka kamatis. So mga ka-BJs, sabay-sabay tayo this araw na to. Samahan niyo po kami sa ating paglalagay po ng abono sa ating talong at kamatis. Tara!
Murag na ay kuan ulo.
Tubig na. Tubig na. Ito medyo kalabas ng tubig ano. Ang application po natin mga kabijis ay 1:1. Isa pong lata ng sardinas na triple 14. Tunaw natin sa balde o pwede din sa galon. Yan. Saka natin nilululo dito sa urukan, no? Nasa 4 na galon ba, Roy? 4 galon eh. Meron na rin, Roy? Nalata. Tubig ko. Sa lata, Roy. Usapan na lata.
Ano ba? Ano?
Sabi natin triple 14. Yan. Triple 14. Ito ta. Isang lata, isang puno. So, yung pag-abono po natin ganito mga kabijis. Yan. Yan.
Iwasan lang po natin na ano po yung dahon ng ating tanim para iwas burning tayo sa dahon. Sa puno lang po ng ano, sa puno lang ng ano, tanim natin. Halimbawa ganito. Ito yung tanim. Dito po tayo maglalagay ng ating tinunaw na ano, abono. Drenching po tayo dito. Yan. Yan. Para safe yung ating mga dahon. Oh. Hindi matamaan yung mga dahon natin. Kung may makita din kayo ganito, ganyan. So tinatanggal na po natin yan ha. Kasi para baka may fungus to. So kinukolekta po natin to. Kagaya nito. Yan. Tatanggalin na po natin ito. Yan po mga kabidjis yung ating pag-apply po ng abono. Ating second application po natin na abono. At sana po sa mga beginner din dyan, pagtanim ng talong sa kamatis ay nakatulong po ng kaunti sa inyo sa ating paggulay, no? So hindi tayo expert sa ganitong klaseng farming, but Based on experience po natin ay yan po ang ating pamamaraan, no, sa pag lalagay po ng abono sa ating mga tanim. So next po natin na application ay yung side dressing tayo bago tayo mag lalagay po ng mga lupa doon sa mga puno ng ating talong, no? So yan po mga videos yung ating episode sa ngayon at salamat. At sa mga baguhan natin dyan, paki-subscribe na lang at paki-like and share ng ating mga videos at saka po paki-hit yung notification bell button para updated po kayo sa ating mga susunod na mga videos. At pag mayroon po kayong mga comment, paki-comment na lang po sa ibaba para po sa next natin na videos ating pagtatanim po ng ating mga gulay. So yan po mga ka-videos yung ating episode. Sana nagustuhan ninyo at kita-kits muli tayo sa susunod nating mga activity dito po sa ating taniman. So God bless everyone and happy farming po.